Bisitahin po natin yung aking kamatis. Ay, binuras mo? Yung malaki? Ah, natanggal na pala. Naburas na pala siya. No, I just want to show you po yung aking kamatis. Look at this, guys. Oh my God. Oh, ngayon lang ako nakapagkamatis ng ganyan. At ngayon lang talaga ako nag, um, nagtanim ng kamatis. Kasi tingnan nyo naman, oh, meron kasi yung ganyan, oh. Ano ba yan? Ayan, oh, insect yan na ewan ko kung anong ginagawa niya dyan. Siguro i-cut ko yan, no? Ayan, oh. Yan, oh, mga puti-puti na yan. Silang kumakain po, mga parasites. Silang kumakain ng kamatis ko. Eh, buti ito at hindi nila kinain, pero tanggalin ko na. Kasi kakainin po nila, sayang, oh. Oh, see? Nakita nyo yun? Oh, may balut-, balitungig na siya. Pero ang ganda ng shape, no? There you go. Ang ganda-ganda ng shape ng aking kamatis. Ayan. Tanggalin na natin yung mga yun kasi kinakain ng ano, ng mga bad, bad insects. Meron pa dun, oh. Saka na pag medyo lumaki na. O, ito naman, look, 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 look. Oh, see, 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 may mga bad dyan. Bad insects po siya. Ayan, oh, mga puti-puti. I don't know what are those puti-puti. Wala po kasi ano siya, insecticide. Talagang nag-grow po siya na ano. Ah, nandito na yung similya ko. Han. <laughs> Here they are. Come on, grow up, grow up. Ayan, kamatis din po ito. Kamatis yan. Yan, yan, yan. Sige, let them grow. Lagyan ko po kasi ng ganyan, oh. Kasi pag nag, mag-water si Maurino, kawawa. Kawawa yung mga kamatis. Very sharp yung ano, yung mga, yung tubig niya, hindi niya siya na-shower. Direct. Ayan po ang ating mga balitungig na kamatis. Ayan, oh, nakakainis yan, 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 insect na yan. Hmm? Alright po, wala na, wala na silang bunga. Ayun, yun, yun, yung bunga na yun. Ayan. Baka meron pang, ano, nagtatago. Ay, meron doon, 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 doon. Ah, kunin na natin. You know, maliliit. <laughs> Oh, diba? Ah, ayun, meron pa maliliit dyan. Ay, hindi. Ano ito?
Anong tawag dito? Sampagita na walang, walang amoy. <laughs> Baka napunta na sa, sa loob. Ayan po. So, this is, ayan naman ang accomplishment ni Maurino. Nilagyan niya ng mga ganyan, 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 ganyan. Ito po namatay. Namatay na bayabas. Pero very ano to ha, oh. Very strong yung bayabas na to, na puno. Pwedeng paglagyan ng mga, I guess kaya ganyan yan because of the, ito, buhangin na ano, may termite po dyan. Yan. Ay, may tao.